Naghain po kayo ng resolusyon para po maimbestigahan itong Prime Water. Tama po ba itong House Resolution 22? Meron po kayong halos 40 na mga congressmen din ang kasama nyo dyan. Ano pong layunin mismo kung matutuloy itong investigasyon? Anong gusto ninyong ipunto dito po sa magiging investigasyon nyo dyan sa Kamara?
Well, gusto po nating imbestigahan yung nangyayari ngayon sa Prime Water dahil napakadaming mga kababayan natin ang naapektuhan, lalong-lalo na yung sa mga lugar kung saan ang namamahala ng pagbibigay serbisyo ng tubig is Prime Water dahil almost lahat ng lugar na kung saan sila yung nagdi-distribute ng tubig, eh talagang nahihirapan yung mamamayan, no? Kaya nag-usap-usap kami ng mga congressmen, no, na merong Prime Water sa lugar na kung saan sa aming kanya-kanyang distrito na paimbestigahan kung ba't ano ang totoong nangyayari sa pag-handle o pagmamanage ng Prime Water sa water distribution system sa bawat lugar.
Oo. At nakalagay nga po dito sa binabanggit po ninyo na resolution, yung strong legal and regulatory framework, hindi lang for Prime Water, maging sa mga water services po natin dito sa bansa. Aside from that, ano pa po ang gusto ninyong maging laman ng investigasyon na ito? At tama po ba yung nadinig ko? Karamihan po sa mga congressmen supporting this House resolution ay yung mga areas din kung saan ang kanilang provider is si Prime Water.
Tama po yun, ma'am, no? Karamihan sa mga kongresista or halos lahat sa kongresista na nag-co-author sa nasabing resolusyon, eh, may Prime Water sa kanilang mga distrito.